Eto na nga, kamakailan lamang ay nagsalita si Nikko Natividad na wala daw siyang pinagsisisihan sa post na nabura tungkol sa isyong pamamahiya. Bagkus ay pinabura lang ng management. Kaya ang tanong natin, dapat bang sabihin pa ni Nikko na wala siyang pinagsisi-, pinagsisisihan sa post niya? Ayan, ito yung tungkol sa kanyang ano, 'di ba, reaction doon sa
Oo, sa nagpa-power trip.
Parang pagkampi.
Axel Christine doon sa pag-call out sa It's Showtime, 'di ba?
Oo. Correct.
Oo, sa pagpa-power trip na naging biktima rin din daw siya,
Oo, sa pagpa-power trip. Oo,
Dapat
oo, parang gano'n.
yes.
bang sabihin ni Nikko Natividad na wala siyang pinagsisihan sa post niya?
Oo. Kasi nabash siya ng husto eh.
Yes.
Nabash din nung nabura niya.
Ay, ang ganda sa'yo.
Yes, maybe.
Oo, ang ganda ng nabunot mo friendship.
Pero kung kung papipiliin ako, dapat bang sabihin pa ni Nikko wala siyang pinagsisihan sa post niya? Yes, ang pipiliin ko.
Dapat bang sabihin ni Ki ah, sa'kin yes, oo.
Yes. Ah, yan ako. Yan ang gusto ko.
Mas gusto ko 'to, bakit?
Dahil,
Siyempre ano, ah, na wala siyang pinagsisisihan na dahil sa ano, oo.
ah, ah, yes, sa post niya.
Oo, kasi nga dapat talaga panindigan mo kung anong pinost mo, 'di ba?
Ayun. Yun yung word, panindigan.
Yun pa panindigan talaga, 'di ba?
Yun ako. Ay, pa.
Kasi dapat bago ka mag-post talaga, isipin mo munang mabuti kung ano talaga, kaya mo 'yan na panindigan at the same time, kung 'yan ang prinsipyo
<clears throat>
Mas maganda yun.
mo. Kaya go na go talaga ako na dapat talagang sabihin niya na wala siyang pinagsisihan, gano'n, oo.
Correct. Panindigan.
Siyempre, paninindigan ko rin to.
No, <laughs> panindigan mo rin,
Oo, oo.
Diba?
no.
<laughs> So, no ako. Maliit lang ang showbiz. Sabi nga nila, dito sa industriyang ito, hindi pwedeng ano eh, we have to choose our battle.
Mhm.
Diba? So, itong sinabi niya, kahit papaano, may pinagsamahan din naman si Nikko at saka yung It's Showtime. Kasi parang papapaliitin niya yung mundo niya eh.
Okey. Hmm.
Diba? Uy, parang ang yabang pa ng dating mo na hindi ko pinagsisisihan. Ganon. Parang kasi nung pagbura niya, maaring nasa isip ng iba na parang outburst lang ng damdamin niya, kaya ibinura niya. Baka naman hindi niya minimin yun. So ito, parang ano pa eh, parang, ah, nadikdik pa siya dito, parang feeling ko eh. Nung ma-, mas madidikdik pa siya dito na, anong pala, pinabura lang pala ng management, di ba? Hindi, hindi pala niya desisyon.
Gano'n.
Pero kung ano pala, ano siya, yung, yung pa rin, pinaninindi, tuloy-tuloy, pinaninindigan pa rin niya kung ano yung paniniwala niya.
Tuloy-tuloy. Oo.
So para, para sa akin, no, kasi parang mas nadikdik pa siya dito.
Ikaw friendship, anong ano mo diyan?
Pero para sa akin, ah, tama lang na, gaya ng sabi ni Percy Roldan, parang bakit mo, kung sinabi mo man yun, at least paninindigan mo na, oo, sinabi ko to, ito yung nararamdaman ko.
Oh, nagpakalalaki siya diyan.
Kaya dapat lang na, oo, dapat lang.
Oh.
Pero yung no naman, na sinasabi ni President Mildred na parang, oo, baka sasabihin nga din ng iba na, ah, talagang kinakalaban niya rin si Vice, na parang, ah, pinaninindigan niya to na ayaw niyang i-post.
Oo.
Kaya lang ang mali lang, sinabi niya pa rin kasi na utos ng management.
Oo.
So, syempre, sasabi niya, oh, yung pala gusto niyang ayaw niya rin i-post dahil lang utos ng management.
Oh.
Parang talaga gusto niya pa rin kalabanin ito na kumampi siya doon sa dalawa, sa mag, na, eh, mag-ex, diba?
Oo. Yes.
So, tama din si, si President na dapat na panindigan kung anong sinabi mo eh, di ba?
Mm.
Anong ginawa mo, panindigan mo. At ikaw din, ay Diyos ko, tama, huwag kasi Pag nalaman ni Vice, ay!
Maliit lang ang showbiz.
Oh, magki, paano pa sila la, may mag, ano pa, may, may magmamarisol dyan. Ay, kita mo si ano, sabi niya, gano'n, gano'n, gano'n.
Oo. Ay, hindi daw pinagsisihan, sabi.
Inano niya, hindi niya pinagsisihan, di ba?
Oh.
Lalong lalala, baka lalo pa pa may magsusol sa magmamarisol kay Vice, lalo pa hindi na mabalik yung friendship nila ni Nikko.
Oo, alam na namin.
Gano'n.
Kayo!
<laughs>
Pero alam mo friendship pero siyempre linawin din natin ha,
Ah.
Oo.
na pwede siyang ilusot yan, pwede siyang
Oo.
Na hindi siya yon, na hindi sila Vice.
sabihin char. Oo, na hindi si Vice yun, 'di ba?
Oo, pwede.
O pwede natin ano rin yun, ha.
Ah, ah.
Oo, kasi pwedeng experience niya sa iba yan or ano pamamahiya.
Correct.
Although, yun nga, kung ano na-experience mo, kung ano na anong naranasan mo, pwede mo talagang ilabas yan, eh, 'di ba?
Oo.
Parang gano'n.
Kasi pwede rin namin talaga sinasabi na referring yung kay Vice Ganda. Di ba?
Oo, pero yun ang pero yun ang
Yung post niya yon. Kaya lang, yun ang inisip talaga ng mga netizen.
Oo.
Since doon yung, yung pagkampi niya doon sa dalawa. Di ba?
Oo, at si Vice ang inaano, di umano.
At si Vice ang inaano. Yung mga thinking-thinking, ha? Di ba?
Oo.